Ngayong gabi, single dad sa Bulacan, solong binubuhay ang tatlong anak na may kapansanan at twenty-nine anyos na binata. Napilitang isantabi ang mga pangarap para alagaan ang mga magulang na kapwa may matinding karamdaman. Ako po si Raffy Tulfo, ang kapatid mo. Karamihan ngayon sa mga anak, sila ang nagtataguyod sa kanilang mga magulang kapag tumanda na. Ngunit iba si Tatay Willie. Malaki ng mga anak niya, pero hanggang ngayon, siya pa rin ang nag-aalaga sa kanila. Tutok na tutok sa kanyang sewing machine si Tatay Willie ng aming datnan sa Santa Maria, Bulacan. Sa araw na ito, uniform ang kanyang tinatahi. Kung anong oras siya matatapos, depende kung gaano kabusisi ang pinapagawa. Pero walang reklamo si Tatay Willie dahil ang lahat ng ito ginagawa niya para sa kanyang tatlong anak.
Nananahi po ako ng mga damit. Pag may uniform, uniform. Kapag walang uniform, yung may inaangkatan ako ng mga short na maliliit, saka yung mga tukong, yun, limang piso lang ang isa noon. <laughs> Kaya pinagtsatsagaan ko kasi kahit papano, pantawid gutom na rin sa amin.
Heto si Lara, twenty-six years old. Si Larina, twenty-three years old. At si Widmark, twenty-two years old. Agad na mababatid na meron silang special needs. Sabi nga ni Tatay Willie, unique ang bawat isa sa kanyang mga anak.
Umaalis siya madaling araw. Pagbalik noon, sako-sako na yung basura ng mga kapitbahay, binubuhat, kaya tingnan nyo amin ano doon. Eh, pag pinapagalitan mo, hindi nalayas, hindi na uwi. Kaya sabi ko, sige na nga, sige na, papayag na ako dyan.
May kakulitan naman daw kung minsan ang kanyang mga anak.
Mababait at sumusunod naman daw sila kay Tatay Willie. Kaya naman, sa tuwing uwi siya galing trabaho, lagi siyang may pasurprise sa kanila.
Lang pag nauwi ako dyan, yun lang, nagkukwentuhan lang kami. Tapos yun, oh, manood na ng T V. Tapos yun, tatanong ko lang sila, o ano, kumusta ano kayo dito? Yun, ganun lang yung parang bonding naming apat. Eh, alam mo, mga birthday mo, hindi namin nagsiselebrate na yan dahil kulang. Wala talaga, wala. Kahit yung kumain sa labas, hindi kami na ano kasi, kain kami eh, sa bahay na lang. Kasi talagang kulang ano.
Hindi man magara ang mga nabibigay ni Tatay Willie. Mukhang para sa mga anak niya, sapat na yung magkakasama sila.
Magaling siya. Thank you lang, Daddy. Kasi mahal na mahal ka namin.
Meron pang pang-apat na anak si Tatay Willie na may kaparehas na kondisyon sa iba pa niyang mga kapatid. Subalit, pumanaw siya nitong twenty twenty-three.
Ay, yung bunso ko, namatay sa ano, natulog lang kasi yun. Yung bawa ngayon, kinabukasan ng umaga kasi pumunta akong bayan. Pumunta ako ng bayan, pagbalik ko, hindi pa nagigising. Sabi nila, naatake daw kasi.
Bago pa ito, mahigit kalahating dekada na rin si Tatay Willie na solong binubuhay ang mga anak. Ang kanyang misis kasi pumanaw sa sakit na cancer. Matagal-tagal ng panahon. Pero sariwa pa rin kay Tatay Willie ang pagluluksa at pangamba kung paano niya kakayanin ang lahat ng responsibilidad ng mag-isa.
Pero dati po, hindi, hindi ako nagdadasal. Mura, simula talaga nung nagsunod-sunod yung problema na pagsubok. Talaga, sabi ko, pumunta ko na simbahan. Lumuhod talaga ako doon, umiiyak ako. Tapos talagang sabi ko, Lord, sinusuko ko yung buhay ko. Kayo na yung bahala sa amin. Sabi ko, susunod na lang ako, bulungan niyo ako kung paano gagawin ko sa kanila. O, <laughs> lahat, sabi ko.
Kung sa iba, ang pagsuko ay kahinaan. Kay Tatay Willie, ito ang naging simula ng tunay na lakas. Umpisa noon, wala nang ibang iniisip si Tatay Willie, kundi ang kapakanan ng mga anak. Araw-araw mula noong mabiyudo, madaling araw pa lang, gising na si Tatay Willie para magtrabaho. Halos dalawang daang metro ang kanyang nilalakad para makarating sa kanyang patahian.
Tiling araw sa totoo lang, nagising ako alas singko. Nananahi na ako. Tapos papahinga lang ako, kakain saglit. Magpapahinga akong tanghali hanggang alauna. Ay, magtatrabaho na naman ako. Tapos pag-upo ko, Lord, sana itong araw na to may magpa-repair kahit isa lang. Ayun, minsan na may dumarating, pero hindi lahat. Minsan sa isang linggo, zero ako talaga, wala. Kasi hanggat hindi naman kasi tuloy-tuloy yung malakas.
Labing tatlong taon nang mananahi si Tatay Willie. Kaya naman, nirerespeto na siya sa lugar at mayroon din siyang mga suki. Subalit ang kanyang pwesto, maging ang kanyang makina, parehas pang nirerentahan.
Aminado si Tatay Willie na kung minsan sumasagi sa isip niya ang sumuko. Napapaisip siya kung paano ba ang buhay na mas madali at walang mabigat na obligasyon. Ngunit sa tuwing tinitingnan niya ang kanyang mga anak na bagamat may kapansanan, ipinaramdam sa kanya ang tunay na pagmamahal. Tanging sumasagi sa isip ni Tatay Willie, sana manatili siyang malakas para sa kanila.
Basta hiling ko lang sana mababa ng konting buhay ko. Kasi pag ako nauna, wala, hindi ko alam kung ano mangyayari sa kanila, di ba?
Paminsan-minsan, hindi pa rin maiwasang makaramdam ng panghihina si Tatay Willie sa kanyang pag-aasam para sa tunay na tulong sa kanilang mag-ama na iparating dito sa kapatid mo ang kanilang kwento.
Talagang dinadasal ko lagi yung Lord. Sana mayroon taong tumulong nang mabigyan man lang kami ng konti. <laughs> Hindi ako naghahangad ng ano. Kahit konti lang, konting, ano, konting makaraos lang kami sa araw-araw na hindi na ako nagkukumahog.
May pag-asa pa nga bang magamot ang karamdaman ng mga anak ni Tatay Willie? Sabay-sabay nating bibigyang solusyon ang kanilang problema sa pagbabalik yan ng kapatid mo. Napakahirap maging solo parent, lalo na kung may sakit ang lahat ng anak mo. Sa totoo lang, hindi alam ni Tatay Willie kung paano niya ito kinakaya. Kaya sa pagkakataong ito, kailangan niya ng karamay sa problema. Siyempre, kaya naman, ako na ang aagapay sa iyo, Tatay Willie po. Masarap ang hapunan ngayon ni na Tatay Willie at ng mga anak na sina Lara, Larina at Widmark. Pawang may kapansanan sa pag-iisip ang mga anak ni Tatay Willie na twenty-six, twenty-three at twenty-two ang mga edad. Pero bukod sa paminsan-minsang paalaala, maayos at masaya silang kumain gaya ng iba pang mag-anak. Treat namin ito sa mag-anak dahil hindi sila halos nakakalabas ng bahay. Ang kinikita kasi ni Tatay Willie bilang mananahi, madalas kulang pa sa pang-araw-araw nilang gastusin.
Sana kinabukasan, mayroon man lang magpaparepair sa akin o magpapagawa kasi para kinabukasan, mayroon kaming kinabukasan na panggagastusin, mayroon eh, pang, ano ng pang-ulam, pangbigas sa mga anak ko, ganun. Kahit maliit yung kita, kinakaya.
Buti na nga lang, kahit papaano, sa edad niyang fifty-nine years old, tuloy-tuloy pa rin siyang nakakapanahi.
Dati, naisip ko, Lord, bakit pa naman ganito pagsubok? Hindi naman kako ito yung pangarap ko. Pagka yung pa'y problema dumarating, talaga lang naman. Sabi ko, Lord, bahala na kayo sa amin. Baka alam ko, binigay mo sa akin, kaya, kakayanin ko to, nandiyan kayo.
Subalit, batid din ni Tatay Willie na habang tumatagal, hindi pwedeng basta pinararaos lang nila ang bawat araw. Kailangan ng atensyon medikal ng kanyang mga anak. Kailangang formal silang kilalanin bilang persons with disabilities at mabigyan ng benepisyong nararapat para sa kanila. Ngunit sa tulad niyang single parent, paano nga ba niya ito pagsasabay-sabayin? Ayaw naman daw niyang basta-basta ipagkatiwala sa iba ang mga anak.
Minsan, iniisip ko nga, paano kaya pag tumanda na ako? Sana yung mga bata maging safe.
Sabi nga nila, ang pagiging single dad, dobleng trabaho, dobleng stress, at dobleng kalungkutan. Pero walang katapusan ang pasasalamat at pagmamahal na natatanggap. Kaya Tatay Willie, kami na dito sa kapatid mo ang magbigay sa iyo ng reward.
Maraming salamat po talaga, Sir Raffy. May makina na ako. May paninda pa. Okay na kami siguro ng mga kapatid ko. Makakatulong na naman ako. Sobra. Ay, salamat, salamat talaga. Sige. Salamat. So,
Based from my assessment, uh, the cause of their condition is biological. The clients might have experienced malnutrition or diseases, no, that we cannot uh, determine right now. Another thing na pwedeng cause biologically is yung hereditary. They need to learn or to be sent to the school, no, for a special education program to have a medical medical checkup to determine any other medical underlying conditions.
ito, dumihan to. Wait, wait ah. Bebe, oh, yan, tingnan mo. Sige, sukat mo. Sabihin mo, thank you, Sir, Sir, Sir Raffy, thank you.
Matinding pagmamahal ang nagbuklod sa pamilya ni Tatay Willie sa kabila ng kanilang mga kakulangan. Dasal po namin na ang pag-ibig na ito ang magsilbing lakas at gabay nila sa patuloy na pagbangon at pagharap sa buhay. Sa aming pagbabalik, kwento naman ng isang anak na isinakripisyo ang sariling pangarap para itaguyod ang mga magulang. Susunod na yan sa Kapatid Mo. Kung kanina, ama na hindi maiwanan ng kanyang mga anak, ngayon, heto naman ang kwento ng isang binatang anak na naging kaagapay ng kanyang mga magulang sa hirap at ginhawa. Ang naging kapalit, kailangan niyang mag-time out sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Saktong tanghalian nang pasyalan namin si Patrick sa kanilang bahay sa Ortigas. Bumili muna siya ng pagkain sa karinderya. Isang platong may kanin at gulay. Agad na bumalik sa bahay si Patrick. Pero hindi pa pala siya ang kakain, kundi ang sixty years old niyang nanay na si Luz Biminda, o mas kilala sa kanila bilang si Nanay Baby.
twenty eighteen po yun, bigla po siyang nabagsak. Tapos hilong-hilo daw po siya. Tapos sinugod po namin siya sa ospital. Doon po nalaman na meron po siyang aneurysm.
Parang bangungot pa rin sa alaala ni Patrick habang binabalikan ang panahong nagsisimula ng magkasakit si Nanay Baby.
Pinapag-decide po kami kung ooperahan, pero ka-, kung kaya naman pong kunin sa gamot. Tapos doon po kami sa pagkuha ng gamot. Ayun, parang gumaling naman po siya. Tapos nakarecover po siya.
Kahit limitado na ang kanyang kilos, sinikap pa rin ni Nanay Baby na alagaan ang kanyang mister na si Tatay Danilo, na bigla namang na-stroke.
Tapos nung after pandemic po, yung father ko po, umuwi ng Pangasinan. Mahilig po kasi siyang ano eh, umakyat po ng bundok. Tapos yun, nice, doon po siya inabutan ng stroke sa bundok. Tapos nung binaba, kailangan po ng mag-aalaga. Eh, yung time na yon, yung ate ko po, ano, tatlo po yung anak, hindi po siya pwede. Nag-decide po yung mother ko na siya na lang po yung mag-aalaga kahit ayoko po. Kasi hindi po ako pwede kasi ako po yung nagtatrabaho para sa pamilya namin.
Delivery rider noon si Patrick at sa pamamagitan nito, natutustusan niya ang gamutan ng kanyang mga magulang. Lumipas ang ilang buwan, nasa gitna ng trabaho si Patrick noon nang makatanggap na naman siya ng masamang balita.
Ilang buwan yung tita ko po tumawag. Sabi niya na kailangan na raw pong ipa-check up yung mama ko kasi paulit-ulit na daw po na sinasabi. Pina-check up po namin siya. Sabay doon nalaman po na meron siyang Alzheimer.
Mula sa aneurysm, nakitaan pa ng Alzheimer's disease si Nanay Baby at marami pang ibang sakit.
Yung aneurysm po, naging okay na po yun. Tapos ngayon po, Alzheimer tsaka hydrocephalus. High blood po, tsaka diabetes. Inooperahan po kami noon na papaoperahan po, ganun. Yung shunt, lalagyan po ng shunt para yung tubig po, dun po dadaloy, papunta sa tiyan. Kaya lang yung tsansa po ng ano, thirty percent lang. Kaya hindi po kami pumayag.
Dito na nagdesisyon si Patrick na iuwi na sa kanyang mumunting tahanan sa Ortigas ang kanyang mga magulang. Yun nga lang, kinailangan niyang isakripisyo ang kanyang motorsiklo.
Tapos nung time na yun, may motor po ako. Nag-decide po ako na ibenta yung motor para kunin po silang dalawa dun. Probinsya po. Sabay ko po silang inuwi dito. Tapos pagdating po dito, nag-give up na po ako sa trabaho. Kasi po yung motor wala na po. Tsaka kailangan na po silang tutukan. Kasi yung father ko po stroke, tapos yung mama ko nun, paulit-ulit.
Mula sa maghapong pagdi-deliver, nauwi sa pagiging full-time caregiver si Patrick para sa kanyang tatay Danilo at nanay Baby. Dalawa silang magkapatid, ngunit ang kanyang ate Danica hindi naman makatulong dahil may sarili ng pamilya. Yun nga lang, hindi pa pala dito nagtatapos ang unos para kay Patrick.
Tapos ayun po, nung time po na yon, si ate po, ano, nasa kabilang kwarto, pag nagtatalo po. Kasi po yung father ko po, after po niya may stroke, mainitin na po yung ulo niya. Lagi po siyang nagagalit kay mama kasi paulit-ulit. Hindi na po niya naiintindihan na may sakit po yung gano'n na Alzheimer. Naririnig po ni ate yun. Tapos ayun, nai-stress na din po pala siya. Tapos isang araw, bigla na lang pong nahirapan siya huminga. Tapos dinala po namin sa ospital. Doon nalaman po na meron siyang sakit sa lungs. Tapos ayun po, bali, tatlo na po silang ano, inalagaan ko.
Nanay na may Alzheimer's disease, tatay na na-stroke, at ate na may sakit sa baga. Sila na lahat ang inaalagaan ni Patrick. Dahil dito, tuluyan na siyang nawala ng oras para sa sarili habang sinisikap na magpakatatag para sa mga kaanak niyang literal na nawala na ng lakas.
Nag-decide po ako na yung sa isang kwarto, sama-sama na lang po sila doon. Ayun, tatlo po silang inalagaan ko po sabay-sabay. Hindi po ako nakakapagtrabaho noon. Tapos lahat po nung gamit ng napundar ng papa ko, unti-unti ko po siyang binibenta. Pag wala na po akong mapagkunan, wala na po kasi talaga akong mapagkunan nung time na yun eh.
Habang tumatagal, bumigat pa ang kanyang pasanin. Agad na napatunayan ni Patrick na hindi madaling mag-alaga ng tatlong may edad na, may sakit pa, nang siya lamang mag-isa. Wala naman siyang pambayad ng dagdag na mag-aalaga.
May time po si mama na ano eh. May time po siya na week na dumi ng dumi. Talagang mayat maya po siya dumudumi.
Tapos yung father ko po, hindi niya maintindihan yung nangyayaring gano'n, nakikita niya. Tapos si ate, gano'n. Parang sabay-sabay po silang na-stress.
Sa kabila nito, desidido si Patrick na lumaban at ipaglaban ang kanyang pamilya. Ngunit ang kanyang ate Danica mukhang hindi na kinakaya.
Pinakatinamaan po talaga yung ate ko. Ayun po. Tas nung time na sinugod po siya sa ospital, nito na pong last year ng May. Kasi sobrang payat na po talaga eh. Tsaka parang ayaw niya na pong magpagamot. Parang suko na po talaga siya.
Hanggang sa nitong nakaraang taon, tuluyan ng binawian ng buhay si Danica. Subalit, hindi pwedeng magluksa at magpakita ng kahinaan si Patrick sapagkat may dalawang magulang pa siya na sa kanya humuhugot ng lakas. Naiburol at nailibing na nila si Danica. Pero hanggang ngayon, walang kaalam-alam dito sina Nanay Baby at Tatay Danilo. Gusto sana kasi ni Patrick na tumutok na lang ang kanyang mga magulang sa pagpapagaling.
Yung father ko po, tsaka yung mother ko, wala po silang alam na gano'n na po yung nangyari. Na nakaburol po yung ate ko dyan sa labas, hindi po nila alam, wala po silang alam. Pero si mother ko po, ano, sinasabi ko po sa kanya. Kasi po, Alzheimer na eh. Mga five minutes lang po, nakakalimutan niya na. Tapos parang natatanggap niya na rin na, ay, oo, patay na nga pala ate mo. Ganun po. Hindi na rin po malinaw po kasi yung memorya niya. Kaya kahit sabihin na po sa kanya, parang wala na pong emosyon, ganun.
Sa sitwasyong ito ng mga magulang ni Patrick, paano nga ba siya magkaroon ng panahon para maalagaan naman ang kanyang sarili? Yan ang ating aksyonan sa pagbabalik ng kapatid mo. Survival mode. Ganyan ang tawag ni Patrick sa buhay nila ngayon ng kanyang mga magulang na parehong may matinding sakit. Sa kabila nito, nananatili siyang matatag at never say die para sa kanila. Pero ang tanong, paano naman ang kanyang pangarap? Tutugtog ng gitara, makikipagkulitan sa barkada, at paminsan-minsan namamasyal din. Kapag hindi pa oras ng trabaho, ito ang mga libangan ni Patrick. Ang hanap buhay niya, delivery rider na sumasaydan bilang photographer. Hindi kalakihan at hindi pirmihan ang kita. Pero masaya si Patrick na natutustusan niya ang pangangailangan ng may sakit niyang pamilya. Ngunit sa isang iglap, naglaho itong lahat.
Sa maliit na kwartong ito sa Ortigas, Pasig, mistulang nasa bilangguan ngayon si Patrick. Makakalabas lang para sa pagkain, gamot at iba pang pangangailangan ng kanyang nanay baby at tatay Danilo. Lahat ng ito may gastos na kaakibat. Pero hindi naman siya makapagtrabaho. Halos lahat na ibenta na niya.
Sobrang hirap po, ma'am. Sa tingin ko nga, kung sa iba-iba po ito mapunta, eh, baka tumakas na lang eh. Kasi hindi po talaga biro yung nangyari, ma'am. Mula sa pagtatrabaho ko, pati po yung camera ko, binenta ko po. Camera, motor, pinagbebenta ko po lahat.
Aminado si Patrick na tulad ng kahit sinong dumaraan sa ganitong pagsubok, ginusto rin niyang sumuko at takasan ang ganitong buhay.
Umabot na nga rin po sa ano eh, na time na parang gusto ko na pong mawala rin sa mundo eh. Dahil po sa hirap ng sitwasyon, yung time po na tatlo po silang nakahiga. Tapos wala po akong mabigay na pagkain. Yung gamot, wala na. Hindi po ako makabili ng diaper. Tapos yung tatay ko po, matigas yung ulo. Kung ano yung gustong gawin, ginagawa. Tapos yung mother ko, paulit-ulit ng salita.
Hanggang sa humantong siya sa sukdulan ng kahirapan, ang naisip na lamang niyang lapitan ang Panginoon.
Dati po, ma'am, sobrang dami ko pong tanong. Talagang hindi ko po maintindihan kung bakit nangyayari po sa akin yung ganun. Tapos nagbasa po ako ng Bible. Ayun po, lahat po ng tanong ko, nasagot po doon. Sinasagot po niya talagang doon po. Nagkaroon po ako ng lakas ng loob po. Imbis na sumuko, mas lumakas pa po yung loob ko na gampanan yung tungkulin ko sa kanila. Dahil po sa pagbabasa ko po ng Bible.
Matalinghaga man itong pakinggan, si Patrick na mismo ang nagsabi. Unti-unting nagkakaroon ng linaw ang lahat nang simulan niyang buklatin ang kanyang Biblia. Dumating ang kanyang tiyuhin na agad inako ang pag-aalaga sa kanyang tatay Danilo para kahit papaano ay mapagaan ang kanyang pasanin.
Sobrang ano po eh, nagpapasalamat nga po ako sa tito ko eh, kasi halos sila na po yung ano eh, gumagastos po ng lahat kasi hindi ko po talaga kaya. Pero minsan po, pag nagkakaroon po ako ng sobra, pero sobrang dalang po, nagpapadala po ako ng kahit na maliit po.
Ngayon, mas nabibigyan na niya ng atensyon ang kanyang ina na may Alzheimer's disease.
Binubuhat ko po siya, tapos naglalatag po ako ng kiddie pool po dun sa tabi niya para yung tubig po hindi po tatapon. Ayun po, pag angat ko, kukuha lang ako ng tubig, tapos saka ako na po siya papaliguan dun.
Subalit, hindi pa rin tinatantanan ng pagsubok si Patrick. Ngayon, siya naman ang nakitaan ng karamdaman.
Kaso nung ano po, na-diagnose din po ako eh, nagkasakit din po ako. Sa lumbar po. Meron po akong lumbar stenosis po ngayon. Ano po yun, nakuha ko sa pagbubuhat po kay mama.
Ngunit sa pagkakataong ito, may nagbago. Mas binibilang na ni Patrick ang kanyang mga biyaya.
Mas napapansin na niya ang bawat pag-aambag ng tulong para sa kanyang pamilya. Lahat ng ito, sinisigurado ni Patrick na hindi nasasayang.
Kailangan po ng therapy. Nito pong pag-upload ko sa TikTok, in-upload ko po yun, yung kalagayan ko na yun. May nagmagandang loob po na chiro doctor sa ano po, sa Quezon City kay Doc Alan. Ayun po, um, na-inspire po siya sa kwento ko. Ang ginawa po niya, in-sponsor niya po ako libreng therapy. Ngayon po, kada Thursday, napupunta po ako doon. Tapos yung tulong po na binigay nila, ginawa ko pong puhunan. Bumili po ako ng isda, mga betta fish. Tapos kumukuha po ako ng mga bote, ginagawa ko pong lagayan yon. Tapos, ayun po, binibenta ko po yon sa online.
Living tank. Ito naman yung example ng binibenta kong betta fish. one fifty nga lang pala yan, kasama na yung lalagyan saka yung pagkain.
Ang paninindigan ni Patrick na lumaban para sa pamilya, mas lalo pa raw nagpatibay ngayon.
Kailangan pa po ako ng pamilya ko. Saka, kailangan po nila talaga ng ano, tutukan dahil sa mga sakit po nila. Hanggang buhay po sila, kaya ko pong gawin to.
Hindi tuloy namin maiwasang tanungin kung meron pa ba siyang pinapangarap para sa kanyang sarili.
Sa ngayon, ma'am, hindi ko pa po talaga naiisip yung ganun eh. Kasi talagang priority ko po yung magulang ko. Talagang hanggat nandiyan pa po sila, pinapahiram po ng Diyos, bubuhos ko po yung pagmamahal. Kasi may sakit na po sila eh. Alam ko pong hindi na po sila ipapahiram na matagal sa akin. Kaya po, yung natitira ko pong oras sa kanila, ibubuhos ko po.
Sa araw na ito, kami naman sa kapatid mo ang magbubuhos ng biyaya para sa kanya.
At bukod dyan, meron ding ito, uh, voucher, grocery vouchers para bukod dyan sa mga binigay na sa'yo, makapili ka din kung ano yung ano, yung kailangan, ha, yung kailangan yung gamit din dito sa bahay.
Okay po. Thank you po. Thank you po.
At Nay Patrick, ito po, um, cash din. Cash assistance po galing kay Senator Raffy.
Thank you po. Salamat po. Uh, una-una po, nagpapasalamat po ako sa Diyos dahil naabot po kami ni Idol Raffy Tulfo. Um, pangalawa po kay Idol Raffy saka sa programa po niya. Maraming maraming salamat po. Sana po mas marami pa po kayong maabot na kagaya po naming nangangailangan.
Thank you po, Senator Raffy Tulfo. Napakalaking bagay nito.
Minsan, inilalagay tayo ng Diyos sa pinakamahirap na sitwasyon ng buhay natin, hindi para pahirapan, kundi para maging mas matatag at nabubuhay tayo hindi para bumitaw at sumuko, kundi para lumaban at matuto. Araw-araw po nating pipiliing maging mabuting tao.
Tunay na dakila ang pagmamahal ng isang anak. Sa kabila ng matinding pagsubok, siya ang naging lakas at pag-asa. Sila Patrick ang patunay na ang pamilya ay isang kayamanan na hinding-hindi maaagaw nino man. Hanggang sa susunod na linggo, ako po si Raffy Tulfo, ang kapatid mo.